Nga sa maghanap ng pera.
Mahirap naman yun. Puta na, ang hirap pa mag-practice.
100 bawat isang tao niyan. Libre kain.
Ito na naman. Ayan na naman si Mitchie na naman.
Oh, ngayon yan. Ayan na, oh. Diba kayo, Danny? Yan po, mga kaibigan.
Tapos
500 siguro naman yun ang araw naman.
Keroy.
So kung 25,000 yung kurenta sila, halimbawa, di 20 mil, o yung pinaka-presidente doon, yun ang mataas.
Oo.
Oo.
Siyempre, siya yung may contact person doon.
Mm.
Oo.
Kaya mga ano eh, nasa, tama lang yung sabi ko na 500 siguro, 400 ang araw ng mga yun.
Hindi, wala yun, wala yun. Maniniwala ko yung kay Kayo Roy, yung kay Roy Espirito. Maniwala ko doon.
Eh yun, kaya Espiritu, per kilometer pala yun eh. Ang binabayaran doon ano eh.
Model ng Red Horse kaya? Ah.
Yung, anong tawag doon?
<laughs>
Anong tawag doon? Dahil nag-iisa siya na ano?
Kay Roy Espirito, 10,000.
Oo. Oo.
Buka tugtog. Kita mo, nakapalda siya. Naka long sleeve.
Nakabrief.
Oh. Ano niya, o bungo niya at saka yung liig niya,
Kim.
Parehas na eh.
parehas na.
Ang kaya kinakapos ng hininga siguro, kaya may bomba sa likod niya eh.
Hindi.
Ma.
Ihip sa nang ihip, para yung hangin, makapundo doon sa bilog. Tapos pag wala sa hangin, ganun yung pipindot niya. Pag wala na